Liguan natin siya, guys. Kanya din yung kanyang sabon binigay ko. Oh, ayan, sabi ni Lola, hindi ka na makikilala ng mama mo. Ilalagay natin yan sa plastic. Mamamasko tayong kaibigang mangyan. Sino kasama nyo lang? Kayo lang ni Lola? Ka- Nasaan ang si
Pati si Mama.
Kaibigan,
Mama?
Ay, binis.
papasko.
Ay, hati na kayo dito ni Lola, ha?
Oo.
Pa,
Opo.
Opo. May sapatos.
Tapo. Ah, paano yan?
pa, papasko ako sa kumot, kaibigan.
Ah, hanap ako ng, oo, hanap ako ng kumot, ha?
Malamig. Walang jacket.
Oo.
Walang
Hanap ako ng kumot.
Oo.
Pag mamamasko, bunso, sasabihin mo, wag pa,
kumot.
Mamas.
wag, wag pahingin pera.
Mamas ko.
Yan sa
Mamamasko po. Tapos pag nagbigay na ng papasko, salamat po. Ganon ha.
yan,
Oo.
So, hahanapan, oo, hanapan ko si Lola ng ano, ng,
yan sa iyong ukay.
Kumo.
ng kumot.
Ano,
Tapos ikaw, hahanapan kita ng, ng ano, ng, ng damit, ha?
eh, Pasko.
Oo.
Papasko damit.
Oo, sandali, sandali po ha. Maghahanap ako ng papaskong damit.
Oo. Opo.
Tapos, hanapan kita kung may kasya sa iyong sapatos.
Oo.
Opo.
Ay, opo.
Opo, ayan. Sandali, maghanap tayo ng maga... Baka may kasya sa iyong sapatos. Kung ito, kasya sa iyo. Ah, si, tingin ko naman kasya ito sa iyo.
Tunya.
Kailangan, bibihisan kita. Ah, hanapan kita ng shorts.
Tunyo no. Mokyo tuno di sumali.
Hanapan kita ng short. Tapos hanapan kita ng damit. Tapos, isusuot mo ito, ano?
Tunyo no.
Oo.
Tunyo no.
Pero sandali, maghahanap muna ako ng damit na kasya
<laughs>
Oo.
sa iyo.
Oo.
Ako, mainang.
Opo.
Opo.
Hindi, hindi ko makin.
Opo. Oo, oo.
Halos. <laughs>
Ay, hahanapan din po kita, Nay, ng damit, ha? Sandali. Ala alam mo ba na pogi ka?
Sombrero.
Ay, ang cute ng iyong dimple. Pumili ka kung alin ang gusto mo. Yung isa kay Lola.
Ilian na tuno.
Maliit. Maliit ito.
Ilian.
Ay, mas maliit kasi ito.
Tunyat maliit.
Ito kay Lola.
Atit malaki.
Kay Lola. Pipili muna tayo ng maliliit na damit.
Kadwa, labuan na lang.
Kung ano yung mga gusto mo, piliin mo.
Tunya na ang mga hiyo.
Sige lang, piliin mo lang yung gusto mo.
Lakaywan.
Mm-hmm.
Puhunan dwe ambag, kuhak suwadan.
Anong sabi ni Lola?
O kabiyat di, mabigat.
Ang daw.
Ano daw gusto niya ba?
Ay, ito niya, indil.
Yan, nanguha na siya ng mga gusto niya.
May mga bunso siya, dalawang bunso.
Ah, may dalawa pa siyang bunso.
Lakan tabon.
Sige, sige.
Wala kang mga palda dito.
Ah, may palda ako, nanay. Ito. Ganito lang yung palda.
Ito niya.
Pwede yan, di ba?
I don't think.
What?
Pwede yan, nay. Pwede yan.
Ito niya alay.
Nakapili na siya ng sapatos.
Lakaywan dyan.
Tayo.
Oo.
Labuan, kadwa hanali.
Ha,
Tapos, pinipilian din niya yung kanyang kapatid. Pang babae, kasya ba ito sa kapatid mo?
Hindi.
Ah, hindi.
Hindi diati.
Ah, pwede po yan, ay, jacket. Yung napili ko para sa kanya. Tapos, ayan, nabihis. Ano na, nabihis na siya, nakaligo na siya, nilagay natin sabon.
Nakita ko sinilas.
So, ngayon, yung isa lang, yung isa ay sapatos mo. Nakita ko si Andongis. Tapos, di, ang una niyang binata, binati.
Agindahan na ngayon.
Pahingi akong sapatos. Nakita niya eh. Eh, grade two na pala siya eh.
Tagatan mo na bag. At malaki-malaking pagsuwada ng damit.
Oo. Saan ka napasok, Totoy? Sa Balugay?
Malugay.
Ah.
Ah, nagtupo na siya. Nung una, oo. Sabi ko, gusto ko may po.
Manalag, manalagat abo.
Ay, opo pala.
Kasi uwi na.
Kilala mo yung kapitan sa inyo?
Hindi.
Ah, hindi.
Hindi na, kalupas ate, ate.
Hindi po. Hindi po. Hanapan ko pa si nanay ng outfit niya.
Yan, mga ito, iti.
Yeah.
Yan.
Ay, tama-tama, ano. Oh.
Oh.
Oh, yeah,
Masaya ka ba? Masaya ka? Anong pangalan pala?
Joey.
Joey.
Joey, ganda pangalan pala.
Ang ganda ng pangalan. May pogi siya, may dimple. Mas ayan, may damit na siya na napamili.
Batayan. Batayan, nana sa.
Tsaka nagawa.
Ayan, ang pogi niya. Oh, poging-pogi siya. Ito rin niya daw ang bota. Oh, nakapanguha na rin siya ng bag. Sige, subukan mo siya.
Ano ba?
Subukan mo.
Yeah.
Mm.
Yung mga buta na. Tama.
Ah, kasya. Wow! Sakto yan sa'yo sa bundok, di ba? May bota ka na. Sakto no? O sige, sa'yo na yan. Ha, kailangan pa nating hanapan si Lola. Anong gusto mo? Bota ang suotin mo pa uwi o sapatos?
Puta.
O sige. Dig. Ang gusto niya, bota. My goodness. Sige, ilagay mo na yan sa loob ng bag. Ilagay mo na. Nasaan na ba yung zipper? Ito. Sige, ilagay mo na siya dyan. At saka yung sapatos mo. Basta yung sapatos, pangpasok siya, ha? Opo.
Opo.
Ayan, pampasok siya.